Mga par, at for this video mga par, so meron kaming event mamaya mga par, kasi siyempre mga par, so meron tayong bonus. Woo! So yun mga par, meron kaming Christmas party mamaya mga par, at siyempre pupunta kami sa Gaisano kasi nga bibili kami ng suotin na mamaya. Tara, let's go! Mga par, ito yung napili ko mga par. So ito yung napili ko mga par. So yun. Ito. So <laughs> three hundred yung presyo mga par. So ito, tapos bumili ako ng boxer mga par. So ito yung final natin nakita mga par. So wala nang iba kundi tara, let's go!
At ayun mga par, sa wakas, nandito na kami sa aming venue mga par kung saan kami mag-Christmas party. At of course mga par, binigyan tayo ng papel, iwan ko kung ano yan. Pero parang meron akong naalala mga par, kundi isa yung mahiwagang bigas. Ayun mga par, binigyan tayo ng bigas na five kilos. Ayun mga par, sobrang saya natin mga par kasi nga meron tayong bigas mga par, hindi tayo makabibili bugas mga par. So yun mga par, meron pa tayong binigay mga par, si, si auntie mga par, iwan ko kung ano yun mga par, pero parang balon na yata mga par or storage bag mga par. So yun naman. Yung mga par, lipat muna tayo mga par. So siyempre mga par, nagpapugi points na tayo mga par kasi nga meron tayong uh, gagawin mamaya mga par, mga kalokohan. O siyempre mga par, marami mga vitamins mga par. Alam na yung mga ano yung vitamins mga par, kundi mga babae mga par. So ito yung si Kuya Dondon mga par, sobrang bait niya, sobrang gwapo mga par, katulad ko mga par. Eh so of course mga par, malapit na magsimula yung kain mga par. At siyempre sobrang sayaw kasi nga merong lechon mga par, ayun. So hindi talaga mawala yung lechon mga par. At siyempre mga par, ito si Prime, Prime Minister mga par, ito yung minister dito sa, sa Tibok, Lanao del Norte mga par. Ah, sige mga par, pero single yan mga par, ha? Single. Mga par, kakain muna tayo mga par kasi nga sobrang gutom na. Tara, let's go!
So kain na po. So ay par, ito yung pinakahintay namin na event. Kain is real.
By the way mga par, so kumakain ako mga par, pero mga par, meron akong nakita mga par, isang magandang diwata ng mga par kasi sobrang ganda mga par. At of course mga par, sobrang busog ko dyan mga par kasi nga ilang plato ako naubos mga par. Grabe naman mga par, ganyan ba ko kalakas kumain mga par. Iwan ko kung bakit. Tingnan yung mga par, oh. Tingnan nyo. Yan yung lechon na kinuha natin mga par sa lamesa. Meron pang soft drinks mga par. At ayun mga par, after kaming kumain mga par, ang lahat mga par na nandito sa gitna at syempre mga par para magsayaw. Of course mga par, nandyan yung mayor namin, vice mayor at iba pang mga S B member mga par. At hindi lang yan mga par ha, ito yung unique na Christmas party mga par. Kasi nga mga par, kasama yung buong pamilya nila mga par. Wow, grabe sa mga sobrang ganda talaga mga par. At ako mga par, wala akong family dito sa Lanao mga par, kundi ako ako lang mga par. At syempre mga par, Naghanap ako ng partner dyan mga par, pero wala akong nakita mga par. Pero meron akong isa mga par, yun oh, yun oh, yun, yun. Pero mga par ako dyan mga par, kahit wala akong kasama, pero masaya pa rin para tingnan yung mga par yun. Of course mga par, wala sa nagsasayaw mga par, at ako naman dito mga par, nagvi-video mga par dito sa dito sa ibabaw ng stage mga par. Of course mga par, tingnan nyo mga par, sobrang saya talaga ng mga par. At hindi lang mga par, kasama pa namin yung mayor namin dito sa Municipality of Tubod. Grabe mga par, sobrang bait talaga mga par kasi nga binigyan kami ng lechon. Ayun, lechon baboy mga par ha. And of course mga par, tingnan mga par, sobrang dami talaga ng mga tao mga par. Mayroong mga bata, at siyempre mga par, mayroong pa games mga par. Of course mga par, kasali tayo dyan sa games mga par. Hindi tayo magpapatalo mga par. Eh kaso lang yung mga par, talo kami ng isang beses mga par. So, and anyway mga par, so dito lang yung nagtapos yung video natin mga par. And see you in my next video. Babush!